Isa na namang hamon ang ating hinaharap sa pagtama ng bagyong Uwan. Ilang araw lamang matapos manalasa ang bagyong Tino.
Ito ang Catanduanes, ang Happy Island ng Bicol. Isang probinsyang pinagpala ng kalikasan, pero madalas din subukin ng matinding unos.
Namang hamon ang ating hinaharap sa pagtama ng bagyong Uwan. Ilang araw lamang matapos manalasa.
Kamakailan lamang hinarap nito ang hamon ng kalikasan.
eighty kilometro silangan ng Virac sa Catanduanes. Makikita niyo po sa ating latest satellite images.
Dumaan ang Super Typhoon Uwan, isang puwersang nagpaalala sa ating lahat kung gaano kaliit ang tao sa harap ng galit ng kalikasan. Walang pinatawad ang hagupit ni Uwan. Mula sa tabing dagat hanggang sa kabundukan, tila binura ng bagyo ang lahat. Naiwan ang mga pamilya na walang masilungan, walang kuryente at hirap makakuha ng pagkain. Nag-iwan ito ng tanong sa puso ng bawat Catandunganon. Paano na sila ngayon babangon?
Nananatiling nakaluhod ang probinsya ng Catanduanes matapos ang mapaminsalang pananalasa ng Super Typhoon Uwan na humagupit sa isla noong ikasyam ng Nobyembre. Kung ating matatandaan, isinailalim ang isla ng Catanduanes sa Tropical Cyclone Wind Signal number five, kung saan nag-iwan ito ng di matatawarang pinsala sa infrastruktura at kabuhayan ng mga Catandunganon. Ngayong araw, nandito kami ngayon sa munisipalidad ng Panganiban. Kung inyong makikita sa aking likuran, marami ang mga napadapang puno ng saging. Halos makalbo na ang mga puno dahil sa kawalan ng mga dahon. At kaliwa't kanan ang landslide.
Ayon sa aking pakikipanayam at sa pagtataya ng lokal na pamahalaan, itinatayang mahigit sa isang libot limang daan na kabahayan ang lubusang nawasak o partially damaged sa buong munisipalidad.
Sa ngayon po, after ilang araw na sinalanta ng Super Typhoon Uwan, ang pang, mga tagapanganiban po ay patuloy na uh, nagsisikap para makaahon sa, sa damages na dinala ng bagyong Uwan. So, especially marami po mga nawala ng bahay sa Barangay Cagdarao, na wash out po sila, and uh, Barangay Kabuyuan and Babagwan. So, sa ngayon po sila ay nasa kanya-kanya po pong mga tent, yung iba, yung iba nakikituloy sa kadahilanan na wala tala, nawala talaga totally yung kanilang mga bahay. So, yung coastal barangays po namin ang uh, lubos na nasalanta ng bagyong Uwan.
Um, ano po ang Panganiban ngayon? Maliwanag, madilim, may tubig, walang tubig?
Sa gabi po, madilim. Kasi buong Panganiban ay wala pa pong kuryente sa ngayon. Nakadepende po kami sa mga solar lights and generator. Wala din pong signal. So, Smart Globe, uh, nakadepende lang po kami sa Starlink. Pagdating naman po sa tubig, nakabalik naman po yung municipal water system. Pero yung nasa coastal areas po, especially Cagdarao, yung mga inabot ng storm surge ay nakakaranas pa rin ng uh, kahirapan sa mga inuming tubig. Personally, takot na takot po ako. Despite na nasa operation center po ako, the whole duration ng bagyo. Kasi uh, natakot po ako sa mga balita na even yung mga areas na hindi inaabot ng tubig ay inaabot na ng tubig sa ngayon.
Mm-hmm.
And uh, sa haba ng bagyo, halos nagsimula po siya ng, yung simula ng malakas na hangin ng around three A M, inabot po siya ng hanggang halos seven P M na.
Hanggang dito po, hanggang paa.
Lampas tuhod, sa taas ng tuhod.
Opo. Opo.
Inabot yung baha?
Opo.
May putik?
Talaga. Putik yan. Talagang ano. Ito, narapak yan.
Ay.
Nilagyan na lang namin ng yero muna pansamantala para hindi tumulo.
Hmm.
Ayan, puro yan ah. Ito, oh. Yan.
Nasira yan lahat, bumagsak.
Opo. May isa nga kaming ano, ayan, ang rapak din yan.
Gaano kalakas yung bagyo, nanay, na naranasan po ninyo?
Naku, yan, nervous na akong grabe talaga. Sabi ko, kasi hindi pa nga kami nakaahon sa ano, sa Pipito. Ito na naman yung bagyong Uwan.
Mm.
Sabi ko, naku, Diyos ko, sabi ko, maghihirap kami ng husto.
Kaya naman ang Ako Bicol Party List agad umaksyon para tumugon sa pangangailangan ng mga Panganibanon. Sa loob lamang ng isang araw, nagtipon ang Ako Bicol Party List ng tone-toneladang bigas, isang mahalagang pagkain sa araw-araw. Ang bawat plastik ng bigas ay simbolo ng pagmamalasakit, isang pagpapatunay na sa oras ng krisis, iisa ang puso ng mga Bicolano. Ang kwento ng Catanduanes ay kwento ng tapang. Sa bawat sirang bahay na muling itinatayo, sa bawat butil ng bigas na inihain, makikita mo ang matibay na paninindigan ng mga taga roon. Hindi matutumbasan ng anumang bagyo ang tatag ng puso ng mga Catandunganon. Sa tulong ng mga nagmamalasakit tulad ng Ako Bicol Party List, ang pagbangon ay hindi na tanong, kundi isang pangako. Ako po si Rizal Luzada, Tabang Patroller ng Tabang Ora Mismo.